Wala pang rekomendasyon mula sa Philippine National Police kung isasailalim ang bayan ng Socorro sa Surigao del Norte sa mga itinuturing na election areas of concern sa ilalim ng red category kaugnay ng nilalapit na barangay at Sangguniang Kabataan elections. Ayon kay P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior, hinihintay pa nila assessment mula sa grounds, pero mahigpit aniya ang monitoring ng P N P sa lalawigan upang masiguro na magiging maayos at mapayapa ang halalan. Sa katunayan, ani Acorda, nagdagdag na sila ng tauhan sa Barangay Socorro para mapanatili ang kaayusan. Una na ang pinapatiyak ng COMELEC sa pambansang pulisya ang kapayapaan sa Socorro upang hindi magkaroon ng failure of election at makaboto ang mga tao doon na walang pressure, walang dikta ng kahit na sino at base sa kung ano ang kanilang kalooban. Sentro ngayon ng investigasyon ng Senado ang ilang matataas na opisyal ng Socorro Bayanihan Services dahil na rin sa akusasyon ng rape, sexual abuse, trafficking, forced labor at child marriage sa mga kasapi nitong menor de edad. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Angel Ronquillo, TatakRMN.